Alam mo ba na noong nineteen thirty-three, ang pinakabatang ina sa kasaysayan ay isang limang taong gulang na batang babae mula sa Peru na nagngangalang Lina Medina? Isang hindi kapanipaniwalang kaso na naging kilala sa buong mundo dahil sa kanyang napakabatang edad. Napansin ng kanyang ina na may lumalaking bukol sa kanyang tiyan matapos magreklamo si Lina ng pananakit. Sa una, inakala ng mga doktor na ito ay isang tumor, ngunit laking gulat nila nang malaman na siya ay pitong buwang buntis. Naging malinaw sa mga doktor na si Lina ay may kondisyon na tinatawag na precocious puberty, kung saan ang isang bata ay nagkakaroon ng maagang pisikal na tanda ng pagdadalaga. Ayon sa ulat ng kanyang ina, nagsimulang magkaregla si Lina noong siya ay tatlong taong gulang pa lamang at halos ganap nang nabuo ang kanyang mga suso sa edad na apat. Bagamat bihirang-bihira ang ganitong kondisyon, ito ang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng kakayahang mabuntis sa kabila ng kanyang napakabatang edad. Isa pang ulat mula sa mga medical na talaan sa Peru ang nagsasaad na maaring nagsimulang mag-menstruate si Lina noong siya ay walong buwan pa lamang, na ibang-iba sa sinasabi ng kanyang ina. Gayunpaman, hindi matukoy kung alin ang tama sa mga ulat na ito, ngunit malinaw nagkaroon si Lina ng napakabata at hindi pangkaraniwang pag-unlad ng kanyang katawan. Noong Mayo fourteenth, nineteen thirty-nine, ipinanganak ni Lina ang isang malusog na batang lalaki sa pamamagitan ng Caesarean section dahil sa napakaliit ng kanyang balakang para sa normal na panganganak. Ang kanyang anak na ipinanganak na may timbang na six pounds ay pinangalanang Gerardo bilang parangal sa doktor na tumulong sa kanyang panganganak. Ang operasyon ay kinakailangan dahil sa pisikal na limitasyon ni Lina bilang isang napakabatang ina. Matapos isilang ang sanggol, naging sentro ng atensyon si Lina sa buong mundo. Gayunpaman, isa sa pinakamalaking tanong na bumalot sa kwentong ito ay kung sino ang ama ng bata. Ang kanyang ama ay inaresto matapos ang panganganak, ngunit pinalaya rin kalaunan dahil sa kakulangan ng ebidensya. Hanggang ngayon, hindi pa rin natutukoy kung sino ang tunay na ama ng sanggol ni Lina, at ang kasong ito ay nanatiling misteryo. Si Gerardo, ang anak ni Lina, ay pinalaki na iniisip na siya ang kanyang kapatid. Lumaki siya ng malusog at hindi nalaman na si Lina ang kanyang tunay na ina hanggang sa siya ay ten taong gulang. Si Lina naman ay nagpatuloy sa kanyang buhay ng tahimik matapos ang kontrobersyal na pangyayari at hindi na muling bumalik sa mata ng publiko. Ang kaso ni Lina Medina ay isa sa mga pinakahindi di pangkaraniwan at nakakagulat na tala sa medisina, at ito ay nananatiling isang halimbawa ng pambihirang kondisyon ng precocious puberty. Ikaw, mayroon ka bang kilalang mas batang ina maliban kay Lina? Kung mayroon, ilang taong gulang ito at saang lugar? Paki-comment mo naman.